Boss, kabayo, boss.
Boss, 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 magkano sa kabayo?
Sandaan lang, boss.
Alin dyan, alin dyan?
Yung puti.
Ah, sige, sige.
Meron pa isa.
Alin?
Dilaw, yung dilaw nandun.
Ba, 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 bente?
twenty lang. twenty lang. Oh. Hanggang doon na, hanggang doon.
Kabayo, bente?
Doon, doon, doon. Hanggang doon na yun.
Tanga ng tip, ang mura naman nun.
Oh.
Sige, doon ako sa bente. Subukan ko yung bente.
Doon ka sa twenty.
O, sige.
Ah, sige, wait lang, wait lang. Atay.
Saan ako maghihintay, kuya?
Doon, tayo mo ko doon, doon, doon.
Sa bato?
Tatayo ka doon eh. Ah, tayo mo. Tayo mo ko doon.
<laughs>
Boss, yung twenty, boss.
Ah, yung bente lang, yung bente.
Eh? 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 Eh?
Oh! Kabayo ba to?
twenty. twenty, mura. Boss, okay na kayo sa twenty.
Oo, safe na ako sa bente.
Save na kayo dito.
Oo, G Gcash ko na lang yung bayad.
Oh, sige. Okay, boss. Ano to? Okay to. Maraming ang talent to. Talented to.
Baka naman wild horse to.
Ha?
Baka wild horse to. Bigla na lang nagtatakbo dyan.
Hindi. Hindi. Kahit tanungin mo na one plus one yan. Sasagot yan. Alam yan.
Ano, kabayo? one plus one?
Oo.
Oo naman. Nil nilolo, nil nilolo ako. Oh!
<laughs> Sabi sa'yo, naimik yung kabayo ko eh.
one plus one.
Sabi ko sa'yo, ganang katalino yung kabayo ko.
Ano? Ano inalmusal nito? Ano inalmusal mo?
Pigrolac yan minsan.
Oh! Oh!
Itlog, hotdog. Sinangag pa yan.
Eh, anong hapo, pahapunan nito sa kabayo?
Aba, sinigang.
Sinigang?
Oo, kaya ganun ang buhok niya, no?
Totoo ba sinasabi ng amo mo?
Alagang alaga.
Oh, si sige na, sige na. Palip Marunong ba to mag-sit?
Ah, sige na. Marunong.
S- sige nga, sige nga.
Ah, sit.
Oh, puta!
Yan. Pinaupo yan eh.
Nakatikwato pa, par! Nakatikwato na mahusay.
Sabi sa'yo, magaling yan.
Oh, sa, sige, sige. Okay, deal na tayo.
Ah.
Deal, deal, par.
Behave ha? Behave ka sa amo mo ha?
Okay, okay.
Behave ha?
Okay.
Tara.
Okay.